Welcome back, guys, to my channel. Andito ako sa aking farm, sa aking pananim na mais. Dahil malapit na akong mag-harvest ng mailuto na mais. Ito guys, ganito lang pala yun. Pag nagtatanim ka ng mais, alam ko, alam ng karamihan dito sa bukid. Dito sa amin sa bukid. Pero alam ko ring mayroon ding tulad ng taga Cebu. Ay, yung sa amin doon, yung mga kapatid at mga pinsan ko, hindi sila gaano marunong ng magtanim ng mais kasi hindi nga sila farmer, nasa syudad sila. Kaya ako'y ipaunawa sa kanila na may kabutihan din na idudulot ang pagtatanim upang sa gayon hindi ka na bumili ng makakain kung magtanim ka ng mais, magtanim ka ng mga prutas. Ito guys, ano ito? Tinanim ko noong katatapos ng gapas namin. Eh ngayon, malalaki na sila. Ayan guys, tingnan mo yan. Ang lalaki na ng mais at saka namumunga na. Kaya pakiwari ko dito guys, pakiwari ko nito sa darating na pangalawang niya, katapusan ng January o katapusan o first week ng February, maari na itong anihin upang iluto, kakainin na iluto. Iluto ito, maari na siyang kainin guys. Kasi ayun oh, malalaki na yung bunga niya. Ang ganda ng bunga guys. Kaya yan. Kasi dito sa bukid, ganitong mga gawain, ginagawa talaga ng mga magsasaka, maliliit na magsasaka. Tulad namin, kami maliliit lang kami magsasaka guys, kunti lang ang aming farm. Kaya lang kailangan kumilos ka, magtanim-tanim ka upang hindi ka pabigat ng lipunan. Kaya ito guys, nagtanim-tanim ako upang sa gayon makaani rin tayo ng sarili na presko. Hindi natin bibilhin na doon sa palengke. Kasi sa palengke, guys, pumunta ako kahapon, ang mahal ng mais na naluto. Yun, tatlong piraso lang guys, 50 pesos na. Kaya ito, dito, dahil dito guys, dahil nagtanim-tanim ako, hindi na ako kailangan bumili ng mais doon sa palengke. Hintayin ko na lang ito na pwede na siyang anihin upang sa gayon eh, maari na tayong kakain ng mais. Ayan guys. Kasi pag mayroon talaga tayong kunting lupa, kunting sakahan, sinasaka, kailangan magkumilos tayo. Kailangan Magtanim-tanim tayo guys upang sa gayon eh yung mga hindi na tayo pabigat nga sa lipunan, hindi tayo pabigat sa gobyerno kasi ang ating pamahalaan eh ano, nagpoproblema din sila sa kanilang ano, yung kanilang mga tauhan, mga tao nila sa lipunan kasi kulang, may mga nagugutom. Nakikita ko nga guys, may mga nagugutom. Pag nanood ka ng TV, may pinakita silang may nagugutom. Pag nanood ako ng mga vlog, pumunta yung mga vlogger doon sa mga mahihirap na tao. Ay, yun, kumakain sila ng karot-karot. Ano yung tawag noon sa Tagalog? Eh, yun, kumukuha sila doon upang may mailuto sila na may makain sila kasi sabi nga nila wala silang maibili pa sa bigas. Wala silang pirang maibili ng bigas. Kaya ang ginagawa nila, kuha sila sa doon sa bukid, sa bundok ng kaut, karot sa Ilocano upang ihiwa-hiwain nila, balatan nila, hiwa-hiwain nila, tapos lagyan ng asin, tapos ibabad sa tubig upang isang buwan pwede nang ahunin upang ibilad, puspusan, ibilad, tapos pag nakanabilad na, pwede na nilang iluto upang kainin. Kaya dito sa bukid guys, pag mayroon kang kunting sakahan, magtanim tayo. Ganito yung guys. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong suporta sa aking mga vlog, sa aking ano, sa aking mga content. Maraming maraming salamat guys kasi eh, kung ano lang ako eh, small content creator. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong suporta. Maraming maraming salamat. Ayan. Kaya nga pinasyal ko itong <laughs> ano ko eh, pinasyal ko itong tanim ko na ano na mais. Tinitingnan ko kung pwede na siya. Hindi pa pala pwede oh. Hindi pa oh. Mura pa siya, mura pa. Ito, pwede na ata to oh. Pwede na yan. Pero yung mga kasamahan niya hindi pa pwede. Kaya hindi pa ako kukuha upang iluto. Kasi hihintayin ko na talagang mayroon na akong maani, maaring isang kaldero, iluto ko sa isang kaldero. Maani, maari <laughs> na rin akong kakain to. <laughs> Ayan guys. <laughs> Kaya iyan oh. Ayan. Biruin mo yan oh. May ano siya. Eh, malalaki na rin, malalaki na rin ito eh, ewan ko kung gulang na ito. Pero hindi ko na siya pakialaman muna kasi ano, Kunti pa eh. Kunti pang pwede eh. Yan. Kunti pang pwede. Kaya hanggang sa marami na akong makitang pwede na, at saka na ako aani, saka na ako kukuha kung may mailuto. Ayan guys. Oh. Oh. <laughs> Nasudsod ba o di nan inyat ko sina. <laughs> Eh, kaya yan, oh. Ayan guys. Pag nag-ani ako, at saka naman ako mag-video uli para may mai-content uli ako. Maraming maraming salamat guys. Thank you so much sa suporta, sa panonood. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat guys. Ayan. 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 Ayan oh. Ayan na siya. Ayan. Thank you so much guys sa inyong panonood sa aking channel. Thank you so much. Ayan. Bakit hindi nakikita? Thank you so much. Lalabs.